Mapagpalang araw mga kapaders. Welcome na naman kayo sa aking channel. Muli nagbabalik sa inyong harapan ang Father and Son Vlog. Panibago tayong adventure naman. Panibagong pagsabak naman sa laot. Balik adventure tayo, pamana sa gabi mga kapaders. Dahil palaki ng palaki na ang buwan, ang dilim samantalahin. At paglaki ng buwan mga kapaders, saka tayo mamana sa umaga. Siya nga pala mga kapaders, kung bago pa lang kayo sa aking channel, huwag mo nang kalimutan na mag-subscribe. Paki notification bell button para lang kayong updated sa pag-upload sa YouTube. Lubos ako nagpapasalamat sa mga hindi skip ng ads, sa mga silent viewers, subscriber. Oras nga pala ngayon, alas 5 ng hapon. Kunting oras pa mga kapaders, alis na rin kami. Abangan sa aming pagdive mamaya. God bless. Ingat po kayo lagi dyan.
Panibagong dive, pamana sa gabi at panibagong ipakikisabak ng bagong kamera natin. Akaso Brave 8 mga kapaders, ang ating bagong kamera. Gumanda na nga ating kuha ng kamera, medyo naglinaw mga kapaders. Ating ikutan tong snapper na ito at ating papanain sa gitikan. Nakatalikod lang kayo mga kapaders, tayo ang maikot.
Ayaw mo tumagilid ha, ako ang maikot sa iyo.
Gitik, buhay na mano mga kapaders sa ating bagong kamera, snapper kagad. Panibagong biyaya rin ito. Maganda ngayon ang kuha ng ating video, gawa ng Akaso Brave 8 mga kapaders. Kaya lang medyo mahal, matagal kong pinag-ipunan. Na ito, isda, orinis or dungis, daingin na naman bukas. Kaya lang maulan mga kapaders ang panahon. Pang-ulam, pirituhin na laang pag maulan bukas ang panahon. Ang bili ko nga pala ng ating bagong camera mga kapaders ng Akaso Brave 8, 14,000. Isang buwan kong pinag-ipunan bago ako nakabili. Hanap tayo ng magandang klaseng isda at para makabawi tayo sa bagong camera natin bagong bili. Hanap tayo ulit mga kapaders. Na ito pa, dungis na naman, orinis. Papanain ko na rin ito. Sungkitin ko muna mga kapaders. Giti ka dyan. Ito nga pala mga kapaders, itong bahurang ito, panibagong spot din ito aming pinuntahan. Malalaki ang orinis dito sa bahura. Hanap tayo ulit ng isda. Ayan, maganda ang bahura mga kapaders. Buhay na buhay. Na ito, alatan galing sa butas.
Huli ka dyan. Pambinta na naman. Salamat Lord na marami na naman ngayong gabi. Nagpapakita naman ang mga biyaya galing sa iyo. Hanap tayo ulit ng isda na ito, taligbago, malapad. Pandaradagdag, pambigas bukas. Giti ka dyan. Walang kasamahan ito, nahan kaya. Hanapin ko sa unahan. Na ito pa. Huli ka dyan. Nakasuot yung kasamahan mga kapal sa bato. Ayos na ito, bali dalawa. Aroy, nakabunot pa, sayang. Na ito, utrohin ko mga kapares, buti hindi lumayas. Huli ka na, di ka na makakatakas sa pana ko. Masasayangan pa, buti at masama ang tama sa unang pana ko kagad. Hanap tayo uli. Naroon sa butas. Anong isdain kaya ito? Parang mungit mga kapal. Ay, labahitagod. Huli ka dyan. Ay, labit ang tama mga kapaders. Delikadong makapunit. Oy, sabi ko na. Uulitin ko lang panain. Giti ka dyan, naudog. Itong isdang ito tawag sa amin, labahitagod o mungit bahura. Naroon pa sa unahan, malaking nukos, pangkalamares bukas or pambenta ating lalapitan. Aroy, mailap mga kapaders. Lalapitan ko kaagad. Huli ka na dyan, di ka na makakatakas. Madagdagan pa sa itong nukos sa ating napana at para maibenta bukas na umaga para makaarimuhan tayo, para makabili tayong bigas na naman. Siya nga pala mga kapaders, sa susunod tayo mama sa umaga. Pagpabilog na ang buwan, sayang kaya ang dilim. Na ito, balangitan, meron pinana si Kadivers Ingo. Aking tutulungan mga kapaders. Pinana ko rin. Sige, buti pana mo, yan. Ikaw magitik na yan. Matapang mga kapaders, kinakagat ang stingless ko. Ayan, siging ikot. Yan ang diskarte ng balangitan para makabunot sa pana. Hindi yan barabas sa mga kabunot sa pana ko dahil tinama yung pinakang katigasan. Madiskarte kaya ang balangitan para lang makabunot. Siging pilipit yan. Sala pa, hindi pa tinamaan. Yun, tinamaan din mga kapaders. Pasiguro lang ang paggitik na yan. Yun, nakabunot mga kapaders sa pana ko, buti patay na. Ikaw na dyan ang bahala, patay na rin yung balangitan. Ikaw na magitik na yan. At maghahanap ako ng isda para makaarimuhan tayo ng pambinta bukas na umaga. Makadilin siya naman tigi 300, ayos na. Ay, buhay pa, kinagat ang sarili. Sige, panain mo, pasiguruhin mo. Huwag mo nga hawakan yan ng buhay pa, baka kagatin ng kamay mo. Ay, delikado talaga yan, buhay pa. Hanap tayo uli. Ayan mga kapaders, maganda rin palang kuha ng Akaso Brave 8. Maganda ang kuha ng video niya, buhay na buhay ang mga bahura. Ayun, parrot fish. Bawal daw panain yan mga kapaders, hanap tayo ng ibang mga pana. Hanap tayo uli. Kunting tiyaga lang para may biyaya bukas na umaga, pambigas. Nandito may nakasuot. Anong isdain kaya ito? Bibiya. Pang-ihaw bukas ang aking inakay na naman. Sigurado naman bukas na umaga, busog na aking inakay na naman sa inihaw. Hanapan ko pa ng kasamahan. Yung nanay ng aking inakay na naman, na ito sa kanya, malaki. Surahan mga kapaders. At medyo malaki ang aking asawa, ito para sa kanya. Sakto lang sa kanya ito surahan. Tumalikod pa. Giti ka dyan. Ito sigurado, katamtaman to sa aking asawa, surahan. Masarap itong inihaw or sabaw. O kaya ganga, pakulo sa sariling pawis. Masarap ito. Hanap tayo ulit mga kapaders. Sana meron pang kasamahan.
Nandito, nasa unahan, taligbago. Ayos daw pandaradagdag. Papanain ko na ito. Gitik na naman, sintido. Ay hindi, malayo, tinaman sa pinakang ulugan niya. Hanap tayo ulit ng isda. Naroon nakasuot, kauser or liglig, may tayong pa. Huli ka dyan. Oy, nakabunot. Sayang oy, nagbalik sa butas. Ito na lang sa akin. Para sa nanay ng inakay ko, lagain bukas. Masarap ito ang sipit na ito. Malaman mga kapaders, Camilo. Dadakutin ko na ito. Huli ka dyan. Huwag ka lang manipit. Sa mga nakakabili ng ganito, mag-ingat lang po kayo. Ito po yung malakas makasipit. Ayan, muntik pa akong masipit mga kapaders. Yan, dinakot ko uli. Ay hamal, ang tapang mo ha. Sa kaldero bukas, magtapang ka. Hanap tayo, baka meron pa. Yan sa unahan. Naroon, taligbago mga kapaders. Uy, bali dalawa. Itong unahin kong nakasuot. Gitik, naudog. Kasauli ng pana mga kapaders, may isa pa. Na ito pa yung kasamahan, papanain ko na rin. Sungkitin ko muna. Huli kayo parehas, bali dalawa. Mag-asawang taligbago, pandaradagdag na naman, pambinta. Hanap tayo uli, baka meron pa. Nahan pa kaya dito, naroon, nakasuot. Uy, malaking surahan uli mga kapaders. Susungkitin ko muna ito. Ay dito lang sa unahan, ating iikutan. Na ito yung parting ulo niya mga kapaders. Paplangkitaan ko ng maganda. Gitik, sentido. Yahoo! Salamat Lord, magandang biyaya ito. Malaki ang surahan sa bahura. Napasabak sa labanan ang bagong kamera natin. Hanapan ko pa. Naroon balangitan mga kapaders. Parting buntot ang nakita ko. Diyan sa unahan ating iikutan. Papatamaan ko sa parting gitna ng katawan. Na ito yung gitna ng katawan. Huli ka dyan. Sige, huwag kang lumabas dyan. Bali ang ulog mo. Hilahin ko mga kapaders. Malabas ka din. Yan, tinamaan mga kapaders. Ganyan pala ang diskarte sa balangitan. Papanaan sa gitna ng katawan para hindi makapilipit. At pag sa ulo pinapatamaan, nakakapilipit, nasabit sa sting sa katawan niya. Sobra mantiko ng stingless pag ito kalaking balangitan. Bali dalawa nating balangitang napana. Hanap tayo uli. Naroon may nakasuot mga kapaders. Atin lalapitan. Uy, malaking samaral or likuan mga kapaders. Yun, tinamaan. Nakachamba tayo ng malaking likuan or samaral. Kwartan linaw na ito bukas. Ganito kalaking samaral, ingat lang pagdakot mga kapaders sa ulo at baka tayo matinik, maantak ito. Katulad ito ng taligbago or danggit, masarap makatinik. Na ito pa sa butas, kanuping. Huli ka dyan. Uy, bulag na mga kapaders, may tama na ito. Delikado naman sa kasamaan ko ito ng galing, nakabunot na naman. Uy, nakabutin mga kapaders, uutruhin ko, na kaya yun. Dito sa butas ating iikutan sa kabila. Uy, na ito, naglampas mga kapaders. Gigitikin ko na ito. Yan, hindi na makatakas to. Masasayangan pang malaking kanuping. Alin kaya sa dalawang pumana dito sa kanuping na ito, nakabunot na naman. Kahit sa pana ko, nakabunot din. Hanap tayo uli dito sa butas, parang may nakasuot. Anong isdain kaya ito?
Taligbago mga kapaders, malapad. Nagsisinyales na ang flashlight ko, parang malulubat na mga kapaders, iba na ang kulay. Medyo nakikisap-kisap na ng kaunti. Kaunting oras pa, flashlight, pakisama ka, huwag ka munang malubat. Naroon sa butas may nakasuot. Uy, malaking samaral mga kapaders. Papasiguruhin ko. Huli ka dyan, nagitik. Awan ko lang, ay hindi ito nagitik mga kapaders. Ay, giba ang corals, binangga ng malaking samaral. Ay ha, mali yan. Sige pa sa butas, ayaw pa lumabas. Yun, nakalabas din, salamat. Malaking pandaradagdag ito mga kapaders, pambigas. Akala ko nagitik, hindi palan. Hanap tayo rin ng isdang mapana doon sa unahan. Naroon, timbungan mga kapaders, malaki. Isdang may balbas. Ay, kwarta na ito. Papasiguruhin ko pagpana uli nang di makabunot. Ay, labit na naman ang tama. Delikadong makapunit na naman. Huwag na sana magparakibo itong malaking timbungan nang di makapunit. Nakahuli tayo ulit ng malaking timbungan. Estimate ko dito, mga kalahating kilo mga kapaders. Hanap tayo ulit ng isda doon sa butas para may nakasuot mga kapaders. Naroon, ano isdain kaya ito? Uy, sibungin, lapu-lapu, orsono. Papanain ko. Huli ka dyan, gitik, sintido ang tama. Maraming salamat Lord ulit na naman, magandang biyaya ito. Naroon pa, tunong isda na ulit mga kapaders, ating papanain. Ay, medyo maliit pa, hanap tayo ng iba. Uy, na ito, mas malaki, dito ako, surahan to mga kapaders. Giti ka dyan. Mas mapresyo ito pag ito kalaking surahan, 150. Ulitin ko uli. At nakabunot mga kapaders. Buti at masama ang tama ng surahan, hindi nakalayas. Pandaradagdag na naman ito. Hanap tayo ulit ng isda. Naroon, timbungan, sigin langoy. Saan ito kaya galing? Ay, dun sa kasamahan ko nakalayas. Yun, huminto rin mga kapaders. Gigitikin ko ito. Sentido. Isdang may balbas na naman ito. Hanap tayo uli. Naroon, surahan. Nakasuot na naman sa binagong. Nakalabas ang kanyang ulo. Huli ka na naman dyan. Masurahan dito sa bagong ispat. Mamaya pagbutwa. Tatandaan kita sa GPS para babalikan namin sa sunod na gabi. Hanap tayo uli. Medyo naghinay na lingas ang flashlight natin mga kapaders. Malapit ng malubat. Andito malaking surahan. Andito ang parting ulo niya mga kapaders. Ay, ito, mahaba na sungay. Giti ka dyan. Huhu, salamat Lord. Pinagbigyan mo naman kami ngayong gabi. Nay, laki surahan to mga kapaders. Mataba. Hidol-hidol ang kanyang tiyan. Ayun, naglawas ang kanyang kinain sa kanyang taihan. Hanap na naman tayo. Uy, na ito. Ano daw kaya ito? Uy, lutang mga kapaders, yung panghuli ng kulambutan. Saka merong kadubol, yung panghuli ng pugita. Kaya lang mga kapaders, matagal ito sa ilalim ng dagat. Iba na ang kulay, tinubuan ng mga bato-bato saka mga lumot. Nakaputol ito sa magtrotora. Nakasuot kaya yung trotora sa bato mga kapaders, kaya hindi ata mahila ng may-ari. Ilang likal na kaya nakalipas kaya, ito yung matagal ito sa dagat mga kapaders. So may bato na yung lutang, pati na rin yung tura-tura. Hanap tayo uli. Naroon, malaking mungit baboy mga kapaders. Oy, na ito, mas malapit sa akin, timbungan.
Gitik ka na naman. Dito ako pumana mga kapaders dahil doon sa mungit baboy, hindi binibili sa amin. Ewan kung bakit di binibili ng buyer. Naroon pa, malaking alatan, atin lalapitan, atin papanain. Ay nakapunit. Di ka na makakatakas. Nakapunit sa unang pana, buti hindi lumayas, bumalik sa atin. Ayan mga kapader, sumahina na, palubat na ang ating flashlight. Ay hamal yan. Ito, snapper. Gitik. Ay hamal ispat ito. Hanap tayo ulit, baka makalas bulpa. Oh, hoy, na ito, sibungin, malaki, ursuno. Gitik ka dyan. Ay hindi. Sintido ang tama, akala ko nagitik, hindi palan. Kwarta na ito, nakalas bulpa tayo mga kapaders. At na ito pa ang kasamahan, nasa ilalim ng butas. Naroon, oh, malaki mga kapaders, sibungin uli na naman. Kakasako ang pana. Paplangkitaan ko ng maganda. Huli ka dyan. Bali dalawa mga kapaders sibungin, makasunudan. Siguro ko mag-asawa ito o kaya magjowa, baka magkabit. Ayan mga kapaders, may ang flashlight ko, malutang na rin kami at mapalit ako ng battery. May isang dive pa tayo. At para madagdagan pa ating pambinta bukas na umaga. Na ito na mga kapaders, yung ating unang dive. Ayos man, baka makaisang kahon man tayo. Yang unang salin, huli ni Kadivers Ingo. Itong pangalawang salin, huli ito ni Kadivers Rico mga kapaders. Yung sa akin, naroon pa sa unahan. Ayos man ang huli ni Kadivers Ingo. May isang malaking balangitan, daingin, kaya lang maulan ang panahon sa atin. Ayan, kalahating styrofoam man mga kapaders, huli ni Kadivers Ingo, saka ni Kadivers Rico. Awan ko yung huli ko kung makapuno man sa styrofoam. Ikamada mo ng maayos ang isda para hindi mabilis mapuno. Ito nga pala aking huli ay sigurado puno ang styro. Nakapana ko ng malaking surahan sa kasamaral. Nakatsartsamba man tayo sa bahurang ito, panibagong spot. Diyan lang kami sa unahan malipat sa kabilang bahura. Abang-abang lang sa pangalawang dive natin. Maraming salamat nga pala sa inyong panonood. God bless. Ingat po kayo lagi dyan.